Kumusta mga kasaliksik? Alam mo ba na ang mga minahan na kadalasang naglalaman ng mga mamahaling mineral at kristal ay maaaring nagtatago rin ng kayamanan na kung sakaling matagpuan ay siguradong pag-aagawan ng buong sanlibutan? Kaya mula sa mamahaling opal hanggang sa pinakamalaking gold nugget sa U K ay pag-usapan natin ang sampung pinakanakamamanghang kayamanan na natuklasan sa pribadong minahan. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, mamahaling opal. Hindi na bago sa ating kaalaman ng ating planetang ginagalawan ay naglalaman ng napakaraming mamahaling mga bato na umaabot ang halaga sa libo-libo hanggang milyon-milyong dolyar, kung saan ang isa na rito ay ang natuklasan ng mga tauhan ng palabas sa telebisyon na Outback Opal Hunters sa bansang Australia na talaga namang gumulat at nagpamangha sa lahat. Sa unang tingin ay akalain mo na isang dambuhalang bato lamang ang kanilang nahukay. Ngunit kung susuriing maigi ay makikita na mayroon itong iba't ibang kulay at dahil sa malaki nitong sukat ay ito na raw ang isa sa pinaka nakamamanghang opal na kanilang nahukay sa bansa na maniwala ka man o sa hindi ay umabot ang halaga sa walong libong dolyar o humigit kumulang apatnapu't tatlong libo't limang daang piso. At dahil sadyang marami daw ang ganitong klase ng mamahaling bato ang nakakalat sa lugar ay hindi nakataka-taka pang isipin kung bakit biglang dumami na lamang ang mga taong naghahanap din ng opal matapos itong ipalabas sa telebisyon. Number nine, mas mahal na opal. Kung namamahalan ka na sa nahukay na opal ng Outback Opal Hunter sa Australia, isigurado ko na mas manlalaki ang iyong mga mata matapos mong malaman na nakahukay din sila sa bansang Australia ng kumpol-kumpol ng mga opal na umaabot ang halaga sa lagpas isang milyong dolyar o halos fifty-four million pesos na hindi maitatangging mas nagpalakas sa kagustuhan ng mga taong maghanap at maghukay din ng ganitong klase ng mamahaling bato sa lugar. Ayon sa mga eksperto ay hindi daw ito ang pinakamalaki at mahal na opal na nadiskubre sa bansa at siguradong meron pa raw nagtatago at naghihintay lamang na mahanap na mas dambuhala pa rito sa ilalim ng lupa. Number eight, Pilagrosong Emerald. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong isang lalaki mula sa bansang Brazil na matapos makahukay ng halos apat na raang kilong emerald ay napilitang magtago sa ilalim ng lupa sa takot na hulihin at dakpin siya ng mga tao na gusto itong nakawin? Sinasabing matapos niya raw mahukay ang ganito kadambuhalang emerald mula sa lupa na umaabot ang halaga sa milyon-milyong mga dolyar ay agad na rin itong itinago mula sa ibang mga tao, kung saan ngayon daw ay kumuha pa siya ng mga gwardiya para bantayan ang mamahaling batong ito na sinasabing mas protektado pa raw kaysa sa presidente ng kanilang bansa na nagpapakita lamang kung gaano katindi ang kanyang takot na manakaw ang kanyang natuklasang emerald na makikitang itinuturing niya na mas mahalaga pa kaysa sa kanyang sariling buhay.
Number seven. Mamahaling gold nugget. Bumalik naman tayo sa bansang Australia kung saan hindi lamang daw mga opal ang maaaring mahukay na mamahaling bagay mula sa kailaliman ng lupa, kundi pati na rin ang nadiskubre ng retiradong lalaki na ito gamit ang kanyang metal detector na nakadetect ng isang dambuhalang ginto na sinasabing kasing laki at bigat daw ng isang sanggol. Dahil sa kakaibang hugis raw ng ginto na kanyang natuklasan na makikitang bumubuo ng tila ba itsura na kagaya sa paa ng mga itik, ay tinawag itong duck's foot gold nugget na maniwala ka man o sa hindi ay maabot ang halaga sa lagpas isandaang libong dolyar, kung kaya't maliban sa opal ay ginto rin ang isa sa pinakapinaghahanap ngayon ng mga residente ng bansa. Number six. Milyong halagang ginto. Tila ba ayaw talagang magpalamang ng bansang Australia pagdating sa mga kayamanan na makikita sa kanilang kalupaan? Dulot na kahit pa meron ng mga nahukay na mamahaling bagay sa kanila, ay mabilis itong nalalamangan ng mga bagay na natagpuan din sa kanilang bansa, na talaga namang maipapakita ng natagpuang gold nugget na ito sa isang abandonadong minahan na hindi maitatangging lamang daw kumpara sa ating napag-usapan kanina. Dulot na umaabot ang timbang nito sa siyam na pung kilo, kung kaya't tatlong lalaki raw ang kinikailangan para lamang mabuhat ito. Dahil sa dambuhalang sukat at mabigat na timbang ng ginto ay hindi nakatakataka pang isipin na meron itong mataas na halaga sa merkado. Na maniwala ka man o sa hindi ay umaabot sa tatlong milyong dolyar o kung sa pera natin yan ay katumbas na ng one hundred sixty-two million pesos na mas lalo lamang nagpalakas ng kagustuhan ng mga residente ng bansa na maghanap na sa kanilang kalupaan ng mga mamahaling mga kayamanan. Number five. Kakaibang amethyst crystal. Sa ating kasalukuyang panahon ay hindi lamang mga eksperto at minero ang naghuhukay at naghahanap ng mamahaling mga bato sa ating kalupaan, kundi pati na rin ang mga YouTuber na talaga namang mapapanood sa videong ito kung saan sa isang pribadong minahan na kanilang narentahan ay nakatuklas sila ng isang kakaibang amethyst crystal na umaabot ng halaga sa limampung libong dolyar. Ang minahan na ito na kanilang binomba para mamina ay matatagpuan sa bansang Canada, na isa raw sa lugar na mayaman sa ganitong klase ng mineral na sadyang bibihira lamang daw matagpuan sa planetang ating ginagalawan. Number four. Herkimer Diamond. Hindi lamang ang mga amethyst crystal ang natuklasan ng YouTuber na pinag-uusapan natin kanina, kundi pati na rin ang Herkimer Diamond na ito sa New York na talaga namang nagpakita kung gaano siya kaswerte sa ganitong klase ng paghanap. Dulot na kahit pa hindi isang tunay na diamante ang Herkimer Diamond, ay dahil sa meron itong makinang na itsura, nakakalain mong isang totoong diamond, ay umabot pa rin ang halaga nito sa libo-libong mga dolyar na naging rason para dumami ang mga taong nagkagustong sumabak din sa pagmimina sa kanilang kapaligiran sa pag-asang makakahanap din sila ng ganitong klase ng kayamanan.
Number three, pinakamalaking Tanzanite. Mula sa pangalan ng mamahaling bato na ito na Tanzanite ay hindi maitatanggi na mayroon itong kaugnayan sa bansang Tanzania na sinasabing natatanging lugar daw sa ating planeta kung saan ito matatagpuan. Kung kaya naman noong lumabas sa balita na mayroong nahukay na Tanzanite na pinakamalaki sa ating kasaysayan ay hindi nakatakataka pang isipin na ang nakadiskubre dito ay ang mga residente ng bansang ito. Taong twenty twenty nila nahukay ang pares ng Tanzanite na ito na kahit pa umaabot lamang ang pinagsamang timbang sa labing apat na kilo ay umabot naman ang halaga sa lagpas tatlong milyong dolyar na sinasabing gagamitin raw ng mga residente para mapaunlad ang kanilang komunidad at makapagtayo sila ng mga paaralan na nagpapakita lamang na ang yaman ng kanilang bayan ay gagamitin nila sa wastong paraan. Number two, Aquamarine sa bundok. Hindi lamang sa ilalim ng ating kalupaan maaari tayong makakita ng mga mamahaling mga bato, kundi pati na rin sa tuktok ng ating mga kabundukan na mapapatunayan sa nangyaring kaganapan na ito sa Mount Antero sa Colorado ng bansang Amerika kung saan mayroong mga nahukay na aquamarine ang mga hiker na umakyat pa mismo sa tuktok para maghanap ng mga ito. Mayaman daw ang Mount Antero sa ganitong klase ng mamahaling mga bato, ngunit dahil isa ang bundok sa pinakamataas sa bansa ay kakaunti lamang ang mga taong may kakayanang akyatin ang tuktok nito. Ngunit matapos lumabas ang balita na mayroong nahukay na aquamarine sa lugar na umaabot ang halaga sa lagpas dalawang daang libong dolyar ay hindi na maitatanggi na higit na dadami ang mga taong magpipilit na umakyat sa bundok sa pag-asang makakahanap din sila ng kayamanan sa lugar. Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita raw ng natuklasang mga ginto ng mga residente ng bansang Ghana sa isang abandonadong minahan sa kanilang lugar na matapos nilang kunin ay pumuno raw ng napakaraming mga sako na sadyang nagpataas ng kanilang ekonomiya. Kung kaya't kahit na isa sila sa mahirap na bansa sa ating planeta ay unti-unti raw silang nakausad dahil sa pagkatuklas nila sa kayamanan na nakatago sa minahan. Number one, Dambuhalang Gold Nugget. Kung makikita mo ang dambuhalang gold nugget na ito na natuklasan sa isang ilog sa bansang United Kingdom, ay sigurado ko na hindi mo agad paniniwalaan na siya ang pinakamalaking gintong nahanap sa kanilang kasaysayan. Pero dapat mong malaman na ang ginto ay sadyang bihira lamang makita sa bansang ito. Kung kaya't kahit pa ganito lamang ang sukat nito, ay siya na ang sinasabing pinakamalaki sa lahat. Kahit na wala pa sa isang daang gramo ang timbang ng gintong natuklasan, ay sinasabing umaabot na ang kanyang halaga sa lagpas anim na pung libong dolyar o tatlong milyong piso.
Ngunit kahit na sadyang gumulat ito sa mga tao matapos ilabas sa merkado, ay walang nakakaalam kung sino ang nakahukay sa kanya at kung saang ilog ito nakuha, na sinasabing paraan daw para itago ng nakadiskubre rito ang lugar na kanyang pinagkuhaan para wala siyang maging kaagaw kung sakaling may ginto pa na maaari ritong matuklasan. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at hindi kapani-paniwalang mga bagay o kayamanan ang maaaring matuklasan natin sa mga minahan na dahil matagal nang nabuo sa planetang ating ginagalawan ay kasalukuyang nagtatago na ng napakaraming mga mineral at kristal na naghihintay lamang na atin silang mahanap at matuklasan. Kaya para sa iyo, alin sa mga kayamanan na ito ang gugustuhin mong matuklasan? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.